Magandang umaga po mga FarmVin. Ngayon po ay Linggo. Si Pare Atan pere. Oh.
Umaga po.
Ah, si Kuya oh. Kasama po natin. Kuya, magandang umaga. Ayan.
Ulan-ulan pa yan.
Umulan po kanina madaling araw. Ay gana rin po pala ang trabaho din eh po. Sa umaga, maaga po. Sa hapon ay naglalagay po ano. Araw-araw po yun, kuya.
Araw-araw.
Ah, ganun po ang hanap buhay dito. Yan, ang dilim pa po, hindi magkakitaan. Oh. Maya-maya, sa dagat.
Liwanag na yan.
Yan, naliwanag naman po. Maulap ano. Yan, dito na po tayo. Nagkakalas na po ng tali si pare uli. Eh,
Ano na uli?
malaot.
Laot naman.
<laughs> Ah, hanap buhay pala ganito pare. Ibig sabihin nung ikaw ay kabataan ay ganun din dito.
Ay, oo.
Sanay na sanay po si pare Atan din eh. Kaya lang nga po ay napapunta sa Tagkawayan. Gawa ng yung napangasawa po ni pare ano, taga roon po sa Barangay Mansilay. Bali dalawa po sila.
Nasanay.
Sila si pare Noel ano. Doon po sa ano Barangay Mansilay po. Yung sa atin pinupuntahan po.
Sanay na rin.
Ha?
Hanap buhay doon.
Sanay na rin ano.
Dito. Pag uwi dito, ngayon pa rin.
Pagdating dito, ganun din ano. Siya nga. Kahit po saan mapapunta. Yan. Medyo kita na po ano. Yan.
Matsulo.
<laughs> Sakay na po tayo mga FarmVin.
Matsulo.
Sasamahan po natin sila.
Aroy.
Yeah. Ay, mamandaw din. Walang kabad eh.
Wala. Sulo-sulo.
Mandaragat. <laughs>
Dalawa oh.
Oh, nakapamandaw na.
Ha?
Nakapamandaw na yung dalawa.
Hindi pa. Pamandaw pa niyan.
Hmm. Sa umaga po ay ganar daw. Pagkakaliwanag po ay punta na sa dagat.
Ang trabaho dito ay.
Si Kuya Sulo, yun oh. Maniobra.
Maniobra.
Kalmado naman po. Kaya ayos laang.
Nakapamandaw pare. Nakapamandaw na.
Lagi yan, ng maliit na sisig yan.
Ha?
Sisig.
Ah, sisid. Ah, ngayon lang. Ito, kagabi. Kahapon. Ah. <laughs> Ayan, di ba yan oh. Pabalik na. Ayan, nakapamandaw na po yan. Kanina pa po. Pabalik na. Tambal. Pangalan. Ayan. Ibig sabihin, yung dulo ng ating kukunin. Ah. Yung kahulihan pare kahapon. Yun ang unahin, yung kahulihan. Bago ito sa puno. Linaw ano. Maganda pagtanghali ano. Linaw.
Babaw ano.
Yan, meron na po.
Hindi ka na pre magpaiwan muna dyan oh.
Bakit mabaw ito?
<laughs> Ay, babaw eh.
<laughs> Ah.
Gano'n ka muna. <laughs> May basanan.
Ay, kagabi, hibas ito ano.
Oo.
Yan, mahila na po.
Babaw na yun.
Ha?
Babaw. Pamanaan to ay.
Ha, ito.
Gulayin.
Nasaan?
<laughs> Gulayin.
Ano yun? Ano nga yun?
<laughs> Kulapo.
Hindi pwedeng gulayin.
Hindi.
Hindi lang kinakain.
Ah, hindi. Ah, hila ng hila yan.
Oo. Yung pang-ihaw.
Ah, pang-ihaw yan.
Ahang.
Ayun, no.
Masag.
Yan. Ang laki, ano.
Sama pang bato.
Yan. Ang laki.
Dito ang dagat.
Ah, hito po, oh.
Patuna.
Ah, kalantigas, yun, oh.
Sama dito sa Kalantigas.
Ang dami, ano. Yan po, oh.
Kalantigas.
Iniilaw natin sa ano, tagkawayan, ano po.
Tinataga mo yung ilaw yan.
Opo.
Oo. Ilaw-ilaw lang.
Dayo kami, ano. Yan po, oh.
Dayo pa.
Yan, kalantigas.
Kasag.
Ah, kasag ba yun?
Dinudurog lang namin.
Ah, sayang. Ah, doon po ay isa-isa. Yan, panggisa pre, oh.
Gulay.
Yan, oh. Ah, samaral po, oh.
Isdaon.
Isda na, <laughs> nakaisda. Kuha mo. Ako nasipit yan, pare, eh. Yan, isda.
Isda.
Bata. Yan po, oh.
Laki oh.
Kasag po, oh.
Lumasag.
Alimasag. Ah, at taba, ano.
Taba.
Anak ko lang. Lambahan.
Oh my God, pa kayo pag pang ulam-ulam lang eh. <laughs> Siyempre oh.
Yan po, oh, alimasag, pre. Yan.
Yung dalawa oh. Pa.
Nasaan ba? Ayun, oh. Alimasag.
Wala, laglag din.
Ah, dapat pala doon sa loob, pare. Ayun, pare, oh, alimasag.
Tigas siyempre.
Ah, kalantigas. Ayun, oh.
Pinsa pinabaga. Ah.
Isda, pre.
Isda pala. Ah, ubos. Musi oh. Ah.
Ano ba yan?
Ubos oh.
Ano yun, pre? Anong isda yan?
Musi.
Ano yun?
Yung ano?
Nakakalason, hindi man.
Hindi.
Hindi, pare.
Nakain nito. Pero parang demonyo.
Ah, ano yun?
<laughs> Tiyan mo.
Ah, <laughs> katakot, ah. Isdang ano yun?
Isdang dagat.
Yan, <laughs> isda.
<laughs>
Anong pangalan? Pare. <laughs> Isdang dagat.
Yan.
Panglaga.
Alimasag po.
Ari, sina panglaga.
Yung isa, anong tawag dun?
Ah.
Ano yun?
Anong tawag yan, kuya? Sahang. Sahang pala. Sahang. Pang ihaw. Tigre.
Namumuti yun. Laki isda. Yan po.
Isdaon. Aba oh.
Ano? Alimasag po. Laki ano? Yung kasag po.
Dalawa.
Dalawang kasag. Ang laki ah. Pilantikan eh.
Ano pa oh.
Ayan pa oh. Sunod-sunod po ang kasag.
Masag.
Alimasag pala. <laughs> Ano bang kasag?
Kasag din din.
Yun din. Alimasag po.
Dalawa. Asawa.
Yan.
Kasag.
Laki. Iba ba yung nahuli nyo ni Ethan? Ano ba yun?
Ang gawin yun. Ano?
Yan pare, ano yan?
Lamang ano, langit.
Dagat? Ha?
Lamang langit.
<laughs> Dagat.
<laughs> Starfish eh.
Starfish pare. Yan pre, starfish oh.
Ano pala?
Nasikat ng araw.
Siya. Dalawa.
Dalawa. Yan, alimasag po. Dalawa.
Laging dalawa eh. Magkasama
Mag-asawahan pare yan.
Baby.
<laughs> Nagdidate sa dagat. Yan, huli po. Oh.
Pagihon.
Yun.
Pangkunot. <laughs>
Pagi.
Yari na pre.
Yari na.
Uwi na.
Uwi na.
Hey! Hey! Ha? Uwi na. Uwi na po. Ganda po. Dito na po tayo sa tabi. <laughs> Maghihimay naman po ano.
Isama yung kabihog sa ano.
Maghihimay.
Isama yung kabihog sa ano ay.
Aalisin ng huli. Yan po palang kabila. Ano din, galing sa daan ano din. Laot.
Hindi yan talang-talang. Pansawa. Lapis.
Ano yun? Aba, ba't may huling sawa?
Pag
<laughs> Ano pare, sawa?
Kay Tanggo binibili ko rin kay Tanggo.
Ah, laki ano, yun oh.
Ano yan, may isang kilo ba yan?
Ano yan pre?
Talang-talang.
Talang-talang.
Na pang ulam.
Malapad?
Dapat yan.
Ah, malapad ano.
5 kilo pala yan.
Mabibenta ko to kay Kay
Ilang kiluhan yun pre?
5 kilo yan. Mahigit.
5 kilo yan.
Papalit yung Ano sa timba?
Mapapahawak daw.
Yung sawa.
Sariwan sariwa ano.
Sariwa yan. Buhay pa kaya kanina. Iniangat ko yung buhay pa, buhay pa yan.
Pagdating doon, ibinta mo.
<laughs>
Okay na ba kayo?
Opo. Maya maya.
Papalitan ko kay Alvin.
Ah, lapad oh.
Lahat pa may gasgas?
Daming huli ano.
Ganyan yung tinda natin pero inong minsan. Ginayat-gayat
Nangangain ito ng isda eh.
Yan.
Yung bano.
Sa mga isa.
Ah, may tibo po yan. Ha?
Hindi makadali yan.
Ba.
Ah, ah. Para pong hito.
Ay, talo pa niya ng hito.
Aba.
Paiyakin ka niyan maghapon.
Hindi makadali.
Umuwi ka na.
Ano yun? Sahang.
Ito yung mga 30 kilos yun ang nagsalang.
<laughs> Ah, dinudurog. Bakit?
Tapon na yun, ano ganyan.
Ah, ah.
Siya.
Pag daw nakita yung
Pag-araw na ando namin saan.
Minsan na madalas man daw dito yun sa baybay.
Ganda niya, punta dito.
Sa baybay mga tao na yun.
Yan ang kinukuha pre. Yan ang kinukuha ganyan. Hindi bang? Bakit?
Tapon na ito.
Ah, sayang ah. Matingin po tayo ng isda doon sa ano. Bilihan po mga kapambin. Mabili po. Sariwa daw po yung mga isda dito ay. Sabi ni paring Atan, galing sa laot din po. Yung ating nahuli po ay puro ano po, alimango ba yun? Ayun po, alimango. Ha, paring Atan pre. Ha?
Alimasag.
Alimasag pala. Sila kuya oh. Kuya, magandang umaga. Dami pong huli kuya. Ah, ganyan din po yung huli namin doon.
Sugpo, naibinta sugpo, apat na piraso.
Meron ka po.
Apat na sugpo na, nabinta ko na.
Ah, nabenta po.
Nagbablog oh.
Ah, magandang umaga po, kuya. <laughs> Marami pa rin huli. Sila kuya.
Hindi, nag-ano,
Wala na, nakalag na.
Ha?
kalas na.
Ah, naando na sa tindahan. Bibili na natin doon. <laughs> Bibili na.
Ito ng maraming isda.
<laughs> Isda po.
Sa pamilya.
Ay, doon ano.
Daming huli ang magpapana ay.
Matingin po kami doon. Alimasag, lalaki eh.
Kabilang dagat.
Ah, meron pa pong na, ano, nadating.
Oo, mamaya.
Para po huli lang ngayon.
Huli ng mga mamala.
Ha?
Hulihan pa rin mga mamala.
Ngayon lang. Ah, pagkadami ano. Lalaki isda ano.
Oo.
Para po, lalaki oh.
Sa kalsada. Hindi na mag-intindi si Josh.
Sariwang isda. <laughs> Ayan kuya, damaga.
Kaya, aga eh, hindi ko naman pala yung tanghali ano.
Dami oh.
Tawagan tayo ng pusa dyan.
Ngayon lang po yan.
Oo.
Ano yan, laki niya. Ano po yan kuya?
Tawa.
Sawa bang?
Ahas. Undong.
Ahas dagat.
Dalangitan.
Walang hitan.
Ano pre? Pili.
Ah. Diyan, magkano dito? 100. 200? 100, 200. Taba niya mo rin.
Anong luto niyan? Pinaksiw?
Ah.
Sinabawan?
Kahit anong luto mo dyan.
Hmm?
Kahit anong luto mo dyan. Ikaw, prito.
Paksiw. Ang buhay ay.
Maligo ka.
May ginamagin.
Taba. Taba oh.
Ngani, itong itak na ito ay tatama, ngani.
200. Diyan na para tayo.
Ha?
Pili. Dito po tayo bibili.
Saan?
Ano pare ito?
Lobster.
Eh.
Lobster!
Laki ano po? Ayan oh. Oo.
Isa ka pa.
Hmm?
Salamat ka nasalo ka.
Dito na lang pre. Ilan bibili mo iya? Ari.
Ubus na natin yan.
Ubusin na.
200 ang ano dyan isang kilo.
5 kilo po kuya.
Ah, sige. Pili na kayo, libre pili yan. Mamaya.
Pwede ba yan?
Oo! Pili ka lang gusto mo.
Pili pre.
Pili, pili, kung anong gusto. Pili, tapos ay
Hindi pala dito ano pwede yung ano.
Libreng pili.
Libre pala dito.
Libre yan, pili kung gusto mo.
Libreng pili. Mamaya bayad. Ano kuya?
Maparo lang ko laga.
Ano, para maganda pagkalukay mo.
Lamas na pre.
Huwag mo na natin alan. Doon natin alan lagi, oh.
Hindi, no?
Mga quality ng isda, no?
Hindi, dito na lang sa'yo, Alan, no?
Yan, bagong huli lang.
Mamaya na lang din.
Buhay pere nung nahuli.
Ikaw! Si Jess di na lang maligo.
Sige, pakinig ka sa akin. Amo, bungaw ka sa akin. Nag-aaral pa sa akin sana.
Ano maguhit? Para sa lima. Ilang piraso kuya yun?
Mga limang piraso.
Lima, dalawa pa to.
Nadali naman
Ano ba ito? Ayos lang ba ito sa'yo?
Si JL gusto rin magpakita sa
Ayos lang na isda yan, ganyan.
Ay, Totoy. Oy, Totoy.
Hi ka, JL, dali, hi ka.
Hello, hi. Hi daw.
Hi ka, dali.
Hi.
Yeah.
Ay, ito yun na. Ito yun na. Yan po yung ating bibilhin. Pare kuya, oh. 5 kilo. Pare kuya, bayad po.
Bayad. 5 kilo ang halibik, oh. Tigil ka na dyan, ang bunganga mo.
Ah, salamat kuya, salamat po.
Tan.
Ah, salamat po kuya. Ayos na. Nakalambat po agad. <laughs> Pre. Nakalambat. <laughs> Yan, ang bilis pala din naman lambat. Ano pre? Yan oh. Ah, sariwa-sariwa po oh. Ibig sabihin ay ano yan? Galing sa laot kanina.
Dali na.
Dami din nahuli po.
Ayos pala din magbili, libre pili.
Mamaya may bayad. Ayan po yung sahang. Iihaw po.
Bahala kayo. Ano yan, pakat mo na to. Pinipitpit lang, kinukuha ang laman, tapos Pitpit.
Ah, pitpit po. Ah.
Eh, sinilas ko.
Ay, mauwi na po. Lalagay po sa cooler yun. Lalagyan ng yelo. Ano pare?